Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August twenty-three, twenty twenty-five, Sabado. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Rosa de Lima, Dalaga. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Ruth, chapter two, verses one to three, verses eight to eleven, and chapter four, verses thirteen to seventeen. Si Elimelech, ang nasirang asawa ni Noemi, ay may isang kamag-anak na ang pangalay Boaz. Mayaman ito at makapangyarihan. Isang araw sinabi ni Ruth kay Noemi, "Pupunta ako po ako sa bukid at mamumulot ng mga uhay na naiiwan ng mga gumagapas. Doon ako sa may likuran ng sinumang papayag." Sumagot si Noemi, "Ikaw ang bahala, anak." Kaya't si Ruth ay nagtungo sa bukid at namulot ng mga uhay kasunod ng mga gumagapas. Ang napuntahan niya ay bukid ni Booz. Nilapitan ni Booz si Ruth at kinausap, "Anak, huwag ka nang pupunta sa ibang bukid. Dito ka na lamang mamulot kasama ng aking mga manggagawang babae. Tingnan mo kung saan sila gumagapas at sumunod ka. Sinabi ko na sa mga tauhan ko na huwag kang babawalan." Yumukod si Ruth bilang pagbibigay galang at ang wika, "Napakabuti ninyo sa akin, gayong ako'y dayuhan lamang." Sumagot si Booz, "Nabalitaan ko ang lahat ng ginawa mo sa iyong biyenan mula nang mamatay ang iyong asawa. Alam ko ring iniwan mo ang iyong mga magulang at sariling bayan upang makipamayan sa isang lugar na wala kang kakilala." Napangasawa nga ni Booz si Ruth at iniuwi sa kanyang tahanan. Sa kapanahunan, pinagkalooban sila ng Panginoon ng isang anak na lalaki. Si Noemi ay binati ng kababaihan. Purihin ang Panginoon, binigyan ka niya sa araw na ito ng isang apo na kakalinga sa iyo. Maging tanyag nawa sa Israel ang bata. Maghatid nawa siya ng kaaliwan sa puso mo at maging gabay sa iyong katandaan. Ang mapagmahal mong manugang na nagsilang sa bata ay higit kaysa pitong anak na lalaki. Kinuha ni Noemi ang bata, magiliw na kinalong at inalagaang mabuti. Siya'y tinawag nilang Obed. Balanay sinabihan nilang nagkaapo ng lalaki si Noemi. Si Obed ang ama ni Jese na ama ni David.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa simbahan ng Our Lady of Fatima dito po sa Las Piñas, hatid ko po ang ating uh, unang pagbasa at pagninilay para sa araw na ito kung saan ating narinig mula sa aklat ni Ruth, no, ang uh, kwento ng kaligtasan. No? Kung sabi nga, ang naging anak ni Ruth kay Booz ay si Obed, at si Obed ang magiging ama ni Jese na magiging ama ni David. So ito po yung, di ba, naririnig ninyo sa uh, salaysay, no? Tuwing simbang gabi, ang genealogy o lahing pinagmulan ni Jesus. Uh, ito yung kumbaga yung pangalan. So na kung tutuusin, parang papalapit na tayo ng papalapit, no? Dahil uh, narinig na natin ang pangalan ni Obed na magiging uh, uh, ama ni Jese at magiging ama naman ni David. Pero dito po maganda rin na mapaalalahanan tayo, no, yung uh, talagang sadyang may plano ang, ang Diyos sa bawat isa sa atin. Bang, ba, si, si Ruth ay namatayan ng asawa, at uh, bagamat wala na siya dapat katungkulan sa, sa uh, pamilya ni nung asawa ni, ni Ruth, no? Pero inalagaan pa rin niya ang kanyang biyanan na si Noemi. At ito ay kanyang pinaglingkuran at inaalagaan, kung kaya uh, naging mabuti pa rin ang kanyang pong kapalaran dahil nakilala ni Ruth si Booz na siyang uh, naging kanyang muling asawa at uh, naging maayos na ang buhay. So, pero iba, yun nga, no, yung magandang paalala ito sa atin na minsan kahit na kala natin puro kasawian ang nangyayari sa buhay natin, pero sadyang merong uh, direksyon, no? Merong ginagawang paraan ng Diyos para tayo madala sa isang uh, mas tamang, uh, kumbaga, mas tamang pamumuhay. Kasi nga, di ba, kung uh, yung plano ng Diyos ay yung bang magiging lahi, kaya, kaya namatayan ng asawa si Ruth kasi kailangan niyang makilala si Booz, na si Booz naman ang pagmumula ng lahi, no, ni, ni Obed, na yung ganun po, no, meron talagang kwento at merong kumbaga yung kasaysayan. Hindi lang ang mga nangyayari sa atin ay hindi lang basta pangit na pangyayari, kundi mayroong mga aral at bahagi ng plano ng Diyos ang lahat. Kaya kung meron man mga pagkakataon na kala natin kabiguan lahat, isipin natin mabuti, mayroong magandang plano ang Diyos sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.